Sayo sa buntag karong adlaw, nagtapok na ang kapulisan sa Sarangani Police Provincial Office aron ipahigayon ang sayo usab nga aktibidad alayon sa World No Tobacco Day. Gipangunahan kini ni Police Lieutenant Colonel Edgar Yago, ang Deputy for Administration ug ang opisyal gikan sa Department of Health Region 12. Gipasabot ni Yago kung ngano nga sayo sila naghimo sa programa inay nga sa Mayo 31 pa nga kasaulugan ug ang ilang handom nga subling makuha ang Red Orchid Award sa DOH 12.
Ginapakita nato sa ilaha nga kita naga-support nga sa karon nga mga ginasaulog nga activity ning World No Tobacco Day. Gingsaulog nato ni kay isa ni siya sa mga isupport nato, no, sa atong application for the second time around sa atong Red Orchids Award. Gusto ko maipabalo sa publiko nga ang Sarangani Police Provincial Office mao ni ang una-una nga Provincial Police Office nga naka-award sang Red Orchids Award.
Samtang gisaysay usab ni DOH Development Management Officer 4 Jeneline Ventura kung unsa ang criteria sa Red Orchid Award og nalipay daw kini nga sa karon naapil na ang pito ka police station sa Sarangani nga nag-apply.
Actually, ang Red Orchid Awards, we have the Empower, no, strategies na ginatawag. So M stands for Monitor Tobacco Use. P, Protect People from Tobacco. O, Offer Help to Quit Tobacco. W, Warn People Against Tobacco Use. E, Enforce laws on tobacco, and of course R is the regulation or regulatory. So with that, sa ato ang mga strategies nga gihatag sa ato sa World Health Organization, kung tan-awon nato, mao na ang mga criteria, no, para makuha nila ang Red Orchid Award. So ang hindi lang siya red actually, no. Kung dili kayo gwapo ang ilahang implementation, pwede siya maging white, pwede siya maging pink, but ang pinakagarbo sa tanan is ang Red Orchid nga gitawag nato.
Samtang gipahinumdom ni Yago sa mga Survey Festival goers nga gumikan sa ilang aplikasyon sa Red Orchid Award sa DOH, hugot nga ilang ipatuman ang no smoking policy.
Based sa mandate ng Provincial Health Office, totally ban ang sigarilyo. So we will do our best to implement that no smoking sa public places, particularly dyan sa venue of activity ng Survey 2024.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason, Brigada News.